Katalbog, ako po si Katanggal. Papakita ko sa inyo ang ginagawa ng tatlo. Oh, ang ginagawa mo?
Oh.
Eh, ginagawa ko yung bintana nyo.
Tagal!
<laughs>
Oh, man natin ang ginagawa ni Katagay. So, nagluluto siya.
Niluluto ang Jollibee!
Fried chicken ba yan?
Mm.
Ang ulam po natin ay fried chicken. Ito po ay luluto ni Lolo ni Katagay. Ito na.
Apa.
Tagal naman.
Ito, malapit na, oh. Oh.
Na ba?
Malapit na yan.
Dami mo pang lulutuin.
Mm.
Naman natin ang ginagawa ni Katalbog. Ay! Lagi pala nakaupo.
Bakit?
Magtrabaho ko naman.
<laughs> Galing.
Oh, ang babagal ng nag-aayos eh. Maiinip na ako. Eh, kakainip. Tagal-tagal. Ito yung ginagawa ng tatlo. Ang sisipag, ang babait, ang, ang gagaling. Ayun, ang gagaling talaga. Handa na po nila ang pagkain namin kasi mamaya-maya, food trip na naman.
<clears throat> Yun, nananghalian na kami. Ang ulam namin, minanggahan ulit na leeg at ulo. Yun, si Katanggal, fried chicken ang ulam. Oh. Oh, fried chicken. <laughs> So yun, tapos na po itong isang parang tawag dito. Ang ilalagay namin dyan. Hindi ko alam tawag dyan.
Bintana.
Mga bintana yan. Kaya gawa ni Katalbos, Katagay.
Ganyan lang pinakaka.
Napapansin nyo, laging wala sa video namin si Karoy. Siya po yung may sakit. Ayan. May gout. Kaya hindi po siya napupunta dito ngayon. Ayan. Ah, gusto namin na gumaling na siya. Para makasama na ulit namin si Kaaroy. Yun, natapos na itong isang bintana ang ginawa ni Katalbos. Ayan, oh. Kita mo, ikakabit na lang yan. Ayan, nakita nyo po ba? Ayan. Ayan. Ayan, ang ganda ng pagkagawa niya. Silyado, silyado. Ayan. Nakakabit na nila para maganda yan design. Ipapako na lang mamaya yan. Yan, mga katalbog.
Salamat sa sponsor.
Salamat sa sponsor namin. Ayan, oh.
Ah, sponsor
Salamat.
Uh, Jubilee!
Jollibee.
Jollibee.
Jubilee!
Jubilee.
Katanggal! Pasalamat ka, Katanggal!
Jollibee. Salamat po.
<laughs>
Trip na naman.